Pabalik na tayo mga lods. Kasi nakakagutom dito mga lods eh. Ma layo ang lalakarin mo tapos nakal- nakakalula pa kasi may tubig sa ilalim. Eh, hindi tayo sanay di- mga, mga ganito mga lods. Kaya balik na lang tayo agad. Ah, maghanap na naman tayo ng ibang spots, mga spots dito para malaman ng mga ibang kababayan natin na may mga magagandang spots pala dito sa Bacawag. Sir, salamat sir. Para madiskubre at saka ma, ano, ma-recognize ng mga Pilipino at saka ng mga dayuhan. Okay mga lods, oh. Ah, nagmi-maintenance sila mga lods kasi mga lods kasi ano eh, mga bakal to eh. Kailangan na ano eh, i-maintain kasi yung minsan may mga siyempre hangin ng tubig alat, madali lang mag ano yung mga bakal, kaya kailangan na i-maintain. Tsaka pinipinturahan nila kuya para kaganda yung ano, kaganda yung dadaanan dito. Kaya yun ang purpose mga lods, para sa mga turista, maano yung mga turista, maengganyo na magpunta dito. Tsaka madali lang siya, ano mga lods, sa Bacawag madali lang siyang kahit sa da, sa barangay road makikita na siya, saka hindi siya masyadong malayo. Sa barangay road mga ano lang, two hundred meters lang kakarating ka na dito. Maganda dito mga lods. Medyo malakas lang yung alon. Magpasyal-pasyal, pahangin, ganyan. Mag-video okay, marami mga cottages dito. Kain, ganyan. Okay, malapit na tayo mga lods. Alright. Ito si si Bios Orange. Nakarating na rin siya dito.